Sa mundo ng Chinese entertainment, kilala siya bilang isang aktor na may kakaibang karisma at ngiti. Ngunit sa likod ng mga ilaw ng kamera, may mga lihim palang hindi natin alam. Ito ang kwento ng pag-angat at biglang pagkawala ni Yu Menglong. Si Yu Menglong ay pinanganak noong June fifteen, nineteen eighty-eight sa China. Isa siyang mang-aawit, direktor at aktor. Una siyang nakilala matapos sumikat sa web drama na Go Princess Go noong twenty fifteen. At mula noon, tuloy-tuloy ang kanyang karera. Lumabas din siya sa mga sikat na serye tulad ng Eternal Love, The Legend of the White Snake at All of Love. Marami ang kanyang tagahangang humanga sa kanya, hindi lang sa galing niya sa pag-arte, kundi sa pagiging tahimik, magalang at kalmado ang personalidad. Ngunit habang tumatagal, napansin ng ilan na tila nagbago siya. Mas madalas tahimik at madalang na rin makita sa mga pampublikong event. Noong mga unang linggo ng Setyembre twenty twenty-five, may mga fans na nakapansin sa kanya sa ilang video. Mapayat, tila malungkot at hindi na ganun kasigla. Ilan pa ang mga nagsasabing parang may pinagdadaanan siya. At noong Setyembre eleven, twenty twenty-five, isang malaking balita ang yumanig sa mundo ng showbiz sa China. Pumanaw na si Yu Menglong matapos umano nahulog mula sa isang gusali sa Beijing. Ayon sa Beijing Public Security Bureau, ito raw ay isang aksidenteng pagbagsak matapos uminom ng alak. Wala umanong nakikitang senyales ng foul play o pananakit. Ang kanyang ina ay naglabas ng pahayag na nagsasabing ito ay isang malungkot na aksidente at hinihiling niyang bigyan ng katahimikan ang kanyang anak. Ngunit hindi pa rin matahimik ang ilan sa kanyang mga tagahanga dahil lumitaw sa internet ang mga video at larawan na tila nagpapakita ng pananakit bago ang kanyang pagkamatay. Maraming nagsasabing may ibang dahilan sa likod ng kanyang pagkawala. May mga nagsasabing sinaktan siya, habang ang iba ay naniniwalang may tinatago ang mga nasa likod ng industriya. Ngunit ayon sa mga otoridad, marami sa mga kumakalat na video ay hindi totoo o inedit lamang. Sa katunayan, tatlong babae ang inaresto dahil sa pagpapakalat ng maling impormasyon sa China. Hindi napigilan ng mga tagahanga ni Yu Menglong ang kanilang emosyon. Sa kabila ng mga babala at censorship, marami ang nagtipon sa labas ng kanyang studio at pampublikong lugar. Bitbit ang mga placard na may nakasulat na "We want truth, justice for Yu Menglong, at our idol deserve clarity." May mga nag-alay ng bulaklak, kandila at larawan ni Yu habang umiiyak at nagdadasal para sa hustisya. Ilan sa kanila ay nagsabing, "Hindi kami titigil hangga't hindi lumalabas ang totoo."
Ang tagpong ito ay nagpapatunay na ang pagmamahal ng mga fans ay hindi lang para sa isang artista, kundi sa isang taong nagbibigay sa kanila ng inspirasyon. Si Yu Menglong ay mananatiling isang simbolo ng talento at kabaitan. Isang paalala na sa kislap ng tagumpay, madalas ay may mga sugat na hindi nakikita ng mata. Muli, paalam Yu Menglong. Maraming salamat sa mga ngiti, inspirasyon at alaala.